Alam mo ba na hindi na ako takot mawalan? Kasi dumating na ako sa sitwasyon na lagi na lang akong iniiwan. Kaya sinabi ko sa sarili ko na pag may dumating na isang tao at iiwan ako, hindi ko na siya pipigilan. Hindi ko na siya hahabulin. Kasi alam ko na dumating lang siya para ituro sa akin yung tama. Ituro sa akin na hindi lahat ng bagay sa mundo ay permanente. Kaya kung iiwan man niya ako, kung aalis man siya, ibibigay ko yung gusto niya. Kasi alam ko sa sarili ko na kaya ko naman. Kaya kong buuin ulit yung pagkatao ko.